Matod pa ni Dole, Regional Director Lilia Esteliore nga more job opportunities dari sa Region 7. Ang Department of Labor and Employment Region 7 or Dole 7 nagplano nga pabahaon ang mga job opportunities sa sunod tuig dari sa Region 7. Sa buwan sa Agosto 2023 last year, ang Dole 7 nakabantay nga niubos ang gidaghanon sa baga walay mga trabaho. Og tungod niini ang Dole naglaom nga magpadayon ang momentum sa sunod na tuig nga daghan gyapon ang makatrabaho mga kabombo. O niya, usab sa Department of Labor and Employment kung ang mga bagong graduado, bagong graduate mga kabombo, ingon man ang publiko, nga pahimuslan ang ilang nationwide job fair nga magsugod karong unang adlaw o karong December 1 mga kabombo. Madod pa sa doling, nga doon kapin sa 28,000 ka mga job openings nga mahimong applyan sa negara-lain nga mga lugar. So, by nini, mukabat sa 340 ka mga employer ang misalmot sa job fair nga ipahigayon sa 21 ka mga location mga kabombo. Ingon man, ang pagbisita nini sa ilang website aron magiyahan. Magiyahan sa ngayang buhaton. Gipahinom okay, naman o sabi la ang mga aplikante nga magdala o mga papeles sama sa updated resume, certificates of employment, diploma, transcript of record, training certificates o guban pa mga kabombo. Oras sa Philippine Standard Time alas ot